Ayan po mga katanim. Yan po ang ating pipino. Unang bunga ng pipino. Dito po sa Ilaya ito. Ayan. Namumunga na rin po ang mga pipino. Ayan, may mga bulaklak na rin ho. Mababa pa ho siya. Ayan. At hindi pa nga ho nakukumpleto yung balag na ito. Yung mga bunga na kaagad. Ayan. Kahit pa paano eh, yun pa. Meron ho tayong ano, meron tayong aasahan na makakain-kain na pipino. At least hindi na ho tayo kailangang bumili. Maganda ho ang ano, maganda yan na meron po tayong mga tanim-tanim. Ayun. At dito naman sa kabilang ito, yan po ang ating tun aray ko, tundanan. Sumabit pa ako sa balag. Mga tundan po natin. Ayan. Nung nakaraang ano, uh, Bagyong Kristine, dapa po lahat yan. Dapa po lahat yan. Ayan, mga tundan ho natin. Ayan. Ayan ho yung ating alagang baka. Ito eh, hindi pa na nakakompleto ng linis eh. Ano tayo mga bagong tanim, eh, nadadali naman ng mga kalangkambing. Ayan, meron ho tayo mga panibagong tanim. Ayan po ang ating mga tundan. Kahit papaano eh, kahit papaano meron na ho tayo mga ano, hihintayin. Wag lang ho tayong mauunahan ng talagang magagaling. Ayan, marami-rami rin ho tayong ano. Ayan, ayan doon pa. Ayan. Ayan. Dati ho ito'y punong-puno ng napier. Ayan, yung napier na yun. Yun ay tatanggalin rin natin. At matatamnan ng ano. Tapos diyan ho naman sa kabilang yan, ah, ang ating plano ay gulayan. Malawak pa rin ho yan. Dati ho ito'y punong-puno ng napier. Sinagalaang ho natin na ano, na hukayin ng paunti-unti. Ayan mga katanim. At ito di nakita ninyo yung bandang ilaya na yon, yung gitnang yan, yan eh hindi ko pa masyadong nagagalaw. Yung sa ilayang yon, malinis na ho yon. Kakaunti na lang din. At plano rin natin dong magano magtanim ng mga gulay-gulay. Kahit paano hindi na natin kailangan pang bumili ng, ng gulay o pang-ulam.
Masasambot na yung ating pang-ulam. At gagawa rin ho tayo ng paunti-unti ng ano ng sarili nating mantika. Ay sige po, at talagang ah, alas sais na rin ho. Kami uuwi na rin muna sa ating nayon. Salamat po.